Set twenty-one, twenty twenty-five, isang araw ng protesta at cyberattacks. Libo-libong Pilipino ang lumabas sa kalsada laban sa alegasyon ng corruption. Sa gitna ng matahimik na pagkilos, isang ibang anyo ng protesta ang umusbong sa digital na mundo. Kasabay ng kilos protesta, ilang government websites ang biglang na-deface. Kabilang dito ang Tarlac City at D P W H website na nagpakita pa ng anti-corruption na mensahe. Ayon sa D I C T at C I C C, agad nilang minonitor at nirestore ang mga apektadong pahina. Bagamat walang naitalang malaking data breach, nagdulot ito ng agam-agam sa publiko at posibleng pagkaantala ng serbisyo. Ang mga cyber incidents na ito ay naging bahagi ng mas malawak na panawagan para sa transparency at pananagutan sa gobyerno. Ipinakita nito kung paano ang teknolohiya ay nagiging instrumento ng pagpapahayag ng hinaing ng mamamayan. Para sa mga updates tungkol sa mga ganitong pangyayari, i-follow ang aming channel. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa mga susunod na balita.